At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
A blessed day pong muli sa bawat isang masusugid dito po sa ating uh, uh, masusugid na taga-subaybay dito sa ating programang Araw-Araw na Pagpapala. Tunay nga po na ang pagpapala ng Diyos ay araw-araw po nating nararanasan. Tama po ba? So, yun, tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. Father, in Jesus' name, salamat po Panginoon sa araw na ito, O Diyos, na patuloy ka po naming pinapupurihan, dinadakila at niluluwalhati, O Lord God. Salamat po, Ama, na ikaw po, Panginoon, ang patuloy na manguna sa araw na ito, O Lord God, at sa oras na ito. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you, Lord. So, yon. So, sa araw na ito, ang verse na ibabahagi ko po ay mula sa Book of Isaiah, kung saan ito po ay Isaiah chapter forty, verses twenty-nine to thirty-one. Sabi po dito sa New King James, King James Version, sabi po dito, He gives power to the weak, and to those who have no might, He increases strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly to, uh, fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Amen. So habang naghihintay po tayo sa Diyos na palakasin niya tayo, ay alalahanin po natin ang mga salitang uh, sinabi po ni Prophet, eh, ni Prophet Isaiah dito. Dito po sa binasa natin, so ano po ang sabi niya? Sabi dito, ngunit yung mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago o magkakaroon sila ng panibagong lakas. Sila ay uh, uh, lilipad na, sila ay sasampa na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Amen. So tayo po bilang mga kumilala sa ating Panginoon, ay magpatuloy lang po tayo sa bawat ipinapagawa po sa atin ng ating Diyos. Huwag po tayong magsawang gawin ang nais at kalooban ng ating Panginoon nang sa ganon ay hindi po tayo mapagod. Lagi po tayong hihingi ng paggabay sa ating Panginoon. Kasi kung ang isang tao po na, oo, sumusunod sa ipinapagawa sa kanya, sinusunod niya yung ginagawa, yung ipinapagawa sa kanya, subalit may kasamang pagmamaktol o pagrereklamo, Asahan po niya na kapag ganun ang ginawa niya, ay tunay nga na madali niyang mararanasan ang kapaguran. O, ibig sabihin, hindi pa nga siya nag-uumpisa, ay pagod na kaagad siya. Tama po ba? So habang hinihintay po natin ang ating Panginoon, ay patuloy po natin gawin ang nais at kalooban ng ating Diyos. Praise God. So dito po sa binasa natin, may mga ilang benepisyo po akong ibabahagi while waiting our God. Benefits of waiting on God. So number one po ay, waiting on God builds endurance. Yung paghihintay daw po natin sa Diyos, ito daw po ay nagbi-build ng, uh, ano ba yung endurance? Ng pagtitiis o ng pagtitiyaga. So palagi po tayong naghihintay sa Diyos para sa isang bagay. Tama po ba? Kahit sa panahon na nakakaranas tayo ng mga pagsubok o paghirap, ay magpatuloy pa rin tayo sa ating Panginoon. At uh, sa pamamagitan ng pagpapatuloy natin sa ating Diyos, ay dito niya naituturo sa atin na patuloy tayong manalig sa Kanya at hindi sa mga sarili nating lakas. Sabi nga po sa Romans uh, uh, five three, sabi po dito, hindi lamang iyan, kundi tayo'y nagagalak sa ating mga pagdurusa, yamang nalalaman natin ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiis. At ang pagtitiis ay nagbubunga ng katatagan. At ang pagtitiis ay nagbubunga ng pag-asa. So iyan po ang sinabi sa Romans five three. Amen. So ang ikalawa naman pong benepisyo, habang hinihintay po natin ang ating Panginoon, sabi po dito, waiting on God helps you pray and listen to God. Amen. So ang paghihintay daw po sa ating Panginoon ay tumutulong daw po to sa atin kapag tayo ay nananalangin at nakikinig sa salita ng ating Panginoon. Amen. Patuloy po tayong makipag-ugnayan sa ating Diyos. Sa papanong kaparaanan, sa pamamagitan po ng pananalangin. Habang hinihintay po na- natin ang ating Panginoon, tayo po ay palaging nananalangin. Ang paulit-ulit pong pananalangin, ito po ay malaki ang naitutulong sa ating mga buhay. Praise God. Maging, maging habit na po natin na tayo ay palaging nananalangin. Amen po ba? Malaki po ang naitutulong kapag tayo po ay palaging lumalapit sa ating Diyos. At kapag tayo po ay nananalangin, kumbaga kung tayo ay merong dinudulog sa ating Panginoon, siyempre kailangan tumahimik din naman po tayo kapag tayo ay nananalangin. Pakinggan po natin yung tinig ng banal na Espiritu. Amen. Sa ating pananalangin at sa ating pagtahimik para pakinggan po natin ang sinasabi ng banal na Espiritu, minsan nakakakuha po agad tayo ng sagot sa idinudulog natin sa ating Diyos. Tama po ba? At minsan din naman, Yung ating pong paglapit at pagdulog sa ating Panginoon, ito po ay minsan tinutugon sa pamamagitan po ng ilang araw o linggo o buwan o taon. So sa tamang panahon, tayo po ay sinasagot ng ating Panginoon sa ating mga panalangin. Amen. Praise God. At ang ikatlo naman pong benepisyo, habang hinihintay po natin ang ating Panginoon, waiting on God helps improve your Bible reading discipline. So ang paghihintay daw po sa ating Panginoon ay nakakatulong daw po ito na mapabuti natin yung ating uh, pagkakaroon natin ng disiplina sa pamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita. Amen. So masusumpangan po natin ang sagot sa marami nating problemang nararanasan sa buhay sa pamagitan po ng pagbabasa natin ng salita ng Diyos. Asahan mo kapatid, na kapag ikaw ay nagugulumihanan, na kapag ikaw ay may sitwasyon, kung ikaw ay patuloy na magtitiwala at patuloy na seryosong magbabasa ng salita ng Diyos, minsan o malimit, natatagpuan po natin doon yung kasagutan sa problemang ating nararanasan. So habang naghihintay po tayo sa ating Panginoon, humanap po tayo ng sagot sa kanyang salita dahil totoo po ang salita ng Diyos. Gayon din naman, humingi po tayo ng patnubay o paggabay sa ating Panginoon. Hilingin po natin na tayo ay palaging gabayan o patnubayan ng Banal na Espiritu o ng ating Panginoon. Amen. And lastly po na benefits, ito po, waiting on God helps you trust His promises. So ang paghihintay po sa Diyos ay tumutulong po to sa atin na tayo ay magtiwala sa ating Diyos sa mga pangako niya sa atin. Hilingin po natin sa ating Diyos na tayo ay tulungan niya, na tayo ay patuloy na magtiwala, patuloy na manampalataya, at patuloy na maniwala sa kabutihan ng ating Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. So habang tayo po ay patuloy at palaging nananalangin sa ating Panginoon, ay mas lalo po tayong uh, nagle-level up yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya lagi po tayong lumapit, lagi po tayong dumulog, lagi po tayong manalangin sa ating Panginoon, at yung mga pangako po niya sa atin ay atin po itong makakamtan sa tamang panahon. Amen. So tayo po ay manalangin. Hallelujah. Panginoon, salamat po Lord sa araw nito, O Lord God. Lord, thank you so much, O Lord God, sa pangako mo po, Panginoon, sa sinasabi mo po, O Lord God, dito sa Isaiah chapter forty, verses twenty-nine to thirty-one, O Lord God. Lord, tulungan mo po kami, Panginoon, na patuloy na maghintay sa iyo at magtiwala sa iyo, O Lord God.
Salamat po, Lord, sa walang hanggang pag-ibig, O Diyos. Lord, salamat po, Ama, sa, sa bawat sitwasyon na aming patuloy na nararanasan at mararanasan, O Diyos, ay patuloy po kami magtitiwala sa iyo, O Lord God. Dahil kami naniniwala, O Lord God, na kung kami patuloy na magtitiwala sa iyo, ay bibigyan mo po kami ng kalakasan na kahit anong sitwasyon ng aming nararanasan, O Lord God, ikaw po, Panginoon, ang magbibigay sa amin ng kalakasan at kapayapaan na nagmumula sa iyo, Lord God. Salamat po, Ama, sa lakas na ipagkakaloob mo po sa amin, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, na patuloy kaming lalakad, O Lord God, ng may confidence, O Lord God, at patuloy po naming malalampasan ang anumang hamon, O Lord God, na maari po naming makaharap o hamon na hinaharap po namin, O Lord God. Salamat po, Lord. Dalangin po namin, O Diyos, na maging habit na po, Panginoon namin, O Lord God, ang pagbabasa ng iyong salita, O Lord God. At the same time, Panginoon, ang pananalangin, O Lord God. Dapat, Panginoon, hindi po namin ito makaligtaan, O Lord God, sa araw-araw ng aming buhay, O Diyos. Tunay nga, Panginoon, na sa pamamagitan ng aming pananalangin, pagbabasa ng iyong salita, O Lord God, ay pinapalakas mo po, Panginoon, ang bawat isa sa amin, O Lord God. Thank you, Lord. Salamat pa sa buhay ng bawat isa na patuloy na sumusubaybay at nakikinig sa programang ito, O Lord God. Ako'y naniniwala, O Diyos, na kahit anong sitwasyon ang nararanasan nila, O Lord God, sa pamagitan ng salita mo po, Panginoon, ay nakakaranas po kami, O Lord God, ng pagpapala mula sa iyo, O Lord God. Salamat po, Lord, sa araw nito, O Diyos. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So, yun, maraming maraming salamat po at isang pinagpalang araw pong muli sa bawat isa.
Naranasan.